Ay, salamat. Nakasakay din. Dito lang ako. Lapit lang ng bababaan ko eh. Mukhang magiging presko biyahe ko nito. Ang haba ng pila dun sa labas sa bilihan ng ticket. Tapos ang init pa. Basa na nga ng pawis ng damit ko eh. Buti na lang mabilis yung cashier. Akala ko abutin ako ng 48 years sa pila. Ayan, may mga taong bagong sakay. Yung mamang naka-green nakatingin sa akin, no? Bakit kaya? Adik kaya yan? Dumadami ng tao ah. Sige ka na. Oops, mahawakan. Baka ma-chance yan pa. Sabi nila, ganun daw dito eh. Grabe, daming tao. Okay din naman sumakay sa mga bus eh. Yun nga lang, mainit. At kung aircon naman, grabe yung mga driver. Parang gustong isakay lahat ng pasahero. Kaya ito, naipit sa ganito kagrabeng traffic. Kaya bago ka pa makarating sa pupuntahan mo, eh dugyot at late ka na. Kaya agahan mo hindi.